Okay lang na mainggit sa iba, ang importante masarap yung cheeseburger ni ate.
Yeah, boy.
Game na naman tayo mga kaibigan.
JK, really?
Baby, please don't kill my vibe.
What? <laughs> Kasweet naman. <laughs>
Baby, please don't kill my
Huwag ka muna kiligin ate, hindi pa bayad yan. <laughs> Ang cute. <laughs> Pinagtripan ano. Kailan ba tayo makakahanap ng ganyang ka-cute, ano? Yung crush ka ng mga good job. <laughs> Kaya ayaw ka papaalisin. Aba, matindi ka kuya. Iba ang karisma ni kuya. <laughs> Uy, huwag niyong ismulin ng mga good job. Mas marami pa yung pera niyan kaysa sa atin. <laughs> Yung iba naka-brace pa.
Uy, uy, sana all.
Me. Parapil.
<laughs>
Ah, ganon, ganon.
Marami sigurong toyo si ate, ano? Kaya sa kanya nagpaparefill.
Ibay mo naman.
Nice. <laughs> Yeah, boy.
Uy, nice one. <laughs> Sabi ko nung last video, ayaw ko mag-gym kasi may mga magpartner doon na masasakit sa mata. Pero kung ganyan lang din naman, eh, mapapapunta na talaga ako. <laughs>
Tarantado pala to eh.
Boy! Nilapitan ka lang ng dalawang maganda dyan, tapos namula ka na. <laughs> Noong na-experience ko yan nung high school, sobrang namumula ako. Naramdam na ramdam ko yung pagkapula ko. Mainit na mainit yung mukha ko nun. <laughs>
Wala kaming pakialam!
Yan ba? Sana all? <laughs> Ayun oh, babying baby oh. Pero pagdating sa kanto, sigang-siga ka. <laughs> Naku po. <laughs> Akala ni ate walang tao sa likod ng ano ah. Ang galing sumayaw ah. Yun lang. <laughs> Nag-cellphone na lang. Yari kapag uwi.
Paano masabi?
Ganyan din ako humiga. Yung katulad ng pusa. Tinadtad na ng halik. <laughs> Okay lang kung yung jowa mo nang halik sa'yo. Ang mahirap dyan kung iba-iba yung babae. <laughs>
Tama na, nahihilo na ako. Tama.
Oh, kalma.
Takpan mo kasi. Girls, pag nakahanap kayo yung ganyang lalaki, overprotective kumbaga, swerte na kayo. Iilan na lang kami. <laughs>
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
<clears throat> Baby, what are you looking at?
<laughs> Maybe it's you.
Oh!
Oh, good. Okay, okay. Keep going. Keep going. Carry on. Yeah, love you.
Love you.
Aba? Obsessed lang sa abs mo, boy. Sa akin kasi ab lang, walang S.
Baliw ka yata eh.
Ah, so Hermes ngayon.
May basketball kami bukas.
<laughs> Ganun dapat magpaalam. <laughs> Lambingin mo muna.
Hey, that's pretty good.
Hindi niya abot yung likod niya pagkakamot kasi kailangan ka niya. Ganun yun. <laughs> Pisti. So relate na relate naman kayo siguro dito, ano?
Kaya naman kayo sinama-sama sa Watson para naman gawin kayong tester. <laughs>
Pero bakit kasalanan ko pa?
Oh, ayan. <laughs> Ayun ay kasunod. <laughs>
Gusto ko ikaw, ayaw na gyud ako sa line. Gusto ko
In the end, pag nakabili na yung jowa nyo ng makeup o kung ano-ano man, tayo din yung magme-makeup sa kanila eh. Kaya ang gawin nyo, papangitin nyo. <laughs> De, joke lang.
Gago!
Mami, anong masasabi mo ng napakaganda ng ginawa mo? Huh? Ang ganda ng ginawa mo.
Ah! <laughs> Ba't ganun yung tawa? <laughs> Yung tawa ni ate para kang nagpupunas ng salamin, eh, no? <laughs> Yung mas matanda siya sa'yo. <laughs> Marami bang ganito dito? <laughs> Mas matanda sa'yo yung babae, I'm sure matured mag-isip yan. Pero mas matured mag-isip yung mga lalaki kahit mas bata sila sa isang relasyon. Hindi ko nila lahat ah. Based lang sa aking experience. <laughs> Uy, may experience.
Sana all.
Kaya pala nung naglaro ako ng basketball, sumakit lalo yung katawan ko. <laughs> Kailangan pala may tagamasahe ka pagkatapos ng laro.
Huwag kayo iiyak.
Daddy, kunyari random ako na babae.
Okay.
Ay, kuya, pwede paabot? Dito kasi abot eh.
Tanga na, wala ka bang kamay?
<laughs> Okay na okay na sagot yun. Alam nyo kung bakit. Tinitest lang kayo talaga ng jowa nyo kung ano yung sasagot nyo. Pag naging gentleman naman kayo, I'm sure, yun na yung simula ng away nyo. <laughs>
Women.
Sobrang sakit nun, harap-harapan boy. Dapat kay ate ang ginawa ng plinantsa yung mga nguso eh. <laughs>
Huwag ka nang magalit. Oh, wow.
Damn! <laughs> Ikaw ba naman tignan ng ganon? Naku po, tsak na pati ikaw malalaglag yung brief mo dun eh. <laughs>
So weird.
Pinakamagandang babae sa balat ng lupa.
Pinakamagandang babae sa balat ng lupa. <laughs> Yari ka, boy. <laughs> Dapat kasi hindi mo na zinom Mike Reyes eh. <laughs>
Yung mukha mo, pupulbusin ko.
Oof! I can feel it. I can feel it, baby. <laughs>
Sensational.
Ako pinagtatawanan niyo?
Bakit ka naman namin pagtatawanan? Lagi ka kasi namin napapansin, tsaka napag-uusapan. Cute mo kasi.
Uy! Bubu! Kinikilig si Tanggol! Uy! <laughs> Uy! Si Tanggol, oh! Todo yung ngiti ni Tanggol, oh! Antukin daw pag loyal. Totoo ba yon?
Sana all, huh?
<laughs> Kaya pala blooming ka everyday, ate. <laughs>
Sana.
Kung gaano tayo katapang at katigas, siya din naman ang lambot natin pag nanglambing sa atin yung taong mahal natin, ano? <laughs> Ayun yung sinasabi ko. <laughs> Ano, papayag ka, cute ka, pero gano'n yung tawa mo. <laughs> Sa akin, okay lang.
Uy, uy, sana all.
Ba. Ano yan? Mang Kinasal? <laughs>
Ayos ka! Pangit!
Naki-cheers. Okay lang yan, ate. Okay lang na mainggit tayo sa mga magjowang yan, yung nagde-date dyan. Ang importante, malaki yung burger mo. Yung burger sa likod, masarap yun, di ba? Cheeseburger.
Okay, makas-makas mo na yan, insan.
Kape nga, maliit lang.
Ba't may lettuce doon? <laughs> Pagtropa talaga, ano, lumalabas yung pera pag may chicks eh. Shoutout nga pala sa On The Way, may Facebook page sila at sa mga social media account nila. Ang galing, ang galing, ang ganda, ang ganda ng mga babae.
Kahit saan tumingin
Sana all.
sa isa't isa.
<laughs> Yan yung mahirap nakisabay ka sa elevator eh. <laughs> Alam mo yung dapat mong gawin ngayon dyan? Umutot ka dyan. <laughs>
Baliw ka yata eh.
Aba? Sweet naman. <laughs> Relax na relax si ate doon. <laughs> Ipinatong yung paa sa harapan eh.
Ang galing! Ang galing!
Pinag-agawan ka ng dalawang tricycle driver. Ako po! Masarap ba yung pinag-aagawan? <laughs>
Sana all.
O binibini, napakaganda naman ang iyong mata. Pag ngumingiti ka sa'kin, ako'y natutulala. Kung panaginip man ito, ayoko na lang magising.
Aba? <laughs> Ang sweet na.
Pag naaalala ka, ang tulog ko ay mahimbing.
Nainggit yung kabila.
At ako'y nalilito, natutuliro, nanginginig, kinikilig, hindi ko na marinig.
Oh, <laughs> ang kulit lang.
Sa sobrang lakas ng pintig, ikaw lang ang sigaw ng aking tinig.
Oh, <laughs> ang sweet nila. Sana all. Oh, Jollibee na naman. Puro na lang Jollibee. Jollibee, baka naman. <laughs>
Tibay mo naman.
At yan, natapos rin ng mapanakit nating content. Sana nag-enjoy kayong lahat. Eto nga pala ang mga team Sana All natin. Hindi ko na kayo maisa-isa. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera ng hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakaka-bad trip talaga. Ayaw nyo ba akong jowa?
Spartans! What is your profession?